Corneal blindness o pagkabulag sa cornea ang isa sa limang rason kung bakit nabubulag ang isang tao sa Pilipinas at sa buong mundo ayon sa Eye Bank Foundation of the Philippines na isang non-profit organization. Ayon sa NGO, maaari pa rin itong magamot sa pamamagitan ng corneal transplant. Pero malaking hamon sa bansa ang kakapusan ng donors at mga kagamitan para sa pagsasagawa ng corneal harvest.
Actually, pag na-harvest mo yun within 7 days, dapat
Transplant.
Transplant. Hindi naman problema ang pagbibigyan ng transplant kasi entire the Philippines,
Maraming thousands, nangangailangan.
Thousands na ang nakapila na nangangailangan ng cornea.
Pero sa suporta ni Governor Ramon V. Guico III, mayroon ng kakayahan ang Pangasinan Provincial Hospital na magsagawa ng corneal harvest o eye tissue retrieval. Sumailalim sa training at seminar ang mga nurses katuwang ang ophthalmologist ng pagamutan na si Dr. Saturo Valentin. Katunayan, ito lang ang tanging pagamutan na may cornea harvest o eye tissue retrieval sa buong probinsya. Matapos ang 2 taong operasyon, Pangasinan ang pangalawa sa may pinakamalaking donasyon ng cornea. Ngayong taon lang, pito ang nag-donate ng cornea habang nanguna naman dito ang Nueva Vizcaya. Maliit na bilang pa daw ito kumpara sa bilang ng mga nangangailangan ng transplant. Kaya puspusan pa ang kampanya ng PPH para maisulong ang corneal transplant. Pero hindi ito basta-basta. Kailangan pa kasing kausapin ng PPH ang kapamilya ng mga yumao sa isang counseling. Pag pumayag ang mga ito, papipirmahin sila ng donation form.
For other patients who are not able to see, to have another chance of being able to see. So, ang laki po nung dapat nilang maintindihan na yung isang maliit na tissue na hindi ho nakaka-epekto naman sa aesthetics ng isang namamatay ay magbibigay ng malaking biyaya sa mga pasyente hindi po nakakakita.
Mahalaga kasi sa ating mata ang cornea. Ito ang nagsisilbing refractor o siyang nagpapasok at nagbibigay ng liwanag para makakita. Ito lang din ang parte ng mata na naisasailalim sa transplant. Kalaban lang dito ang oras dahil kailangan itong isagawa na hindi lalagpas ng 12 oras matapos masawi ang donor. Isa sa mga nagsasagawa ng cornea harvest ang EENT nurse na si Estrelleta Rosario.
Na-train naman po kami, na-train po ako ni Doc Satur, and then galing din naman po ako sa ano, eye center. So yung sa mata, hindi na po siya bago.
Ang challenging lang po doon is hahawak ka ng cadaver and then kung paano mo siya makukuha ng tama.
Ang donasyong cornea ay dinadala sa eye bank sa St. Luke's Global Taguig. Pero dahil donor ang Pangasinan, nakareserba ang isang cornea kung kakailanganin ito ng pamahalaang panlalawigan. Depende ang gastusin sa mga pasyenteng may kaya dahil sa mga reagents na ginagamit, habang libre naman ito para sa mga mahihirap na pasyente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.